Sa ibang bansa, dapat makikipagsapalaran si John Patrick pero iba ang tawag ng tadhana para sa kanya. Makikilala pala siya bilang The Millenial Beekeeper. Panoorin po natin ang kanyang kwento. Sa farm na ito sa Nagcarlan, Laguna, busy-busy si John Patrick sa pag-aalaga ng kanyang mga bubuyog. Ilang taon din niya itong pinag-aralan kaya naging passion niya raw ito. Ang kanyang experience ginawa niyang content sa kanyang YouTube channel na The Millenial Beekeeper.
Nagtuturo ako ng pag-aalaga ng bubuyog sa online. Pinapakita ko kung paano ako nag-harvest, paano ako nag-check ng colony. Sa gayon, nagkakaroon sila ng ideya para sa pag-aalaga ng bubuyog.
Hindi raw akalain ni John Patrick na magiging content creator siya. Ang plano raw kasi niya talaga maging OFW.
Bago ako maging si The Millenial Beekeeper, dati akong tricycle driver. At dumating sa point na nagkaroon kami ng problema sa family dahil yung tatay ko nagkaroon ng malubhang sakit. Yun ay kidney failure. At naisip ko na magkaroon ng mas malaking kita at yun ay ang pagbububuyog. Dahil yung mga kaibigan ko ay nasa abroad, magpapatulong ako sa kanila para makarating doon. Yun nga lang, sa kinasamaang palad, hindi ako natuloy sa pag-abroad kasi nagkaroon ng pandemya.
Pero naging blessing in disguise naman daw para kay John Patrick ang pagkaka-lockdown niya dito sa Pilipinas. Naitayo niya ang kanyang bee farm sa Nagcarlan, nakapagsimula ng YouTube channel at nakapag-produce ng iba't ibang produkto mula sa bubuyog. Tatlong klase ng bubuyog ang kanyang inaalagaan: European honeybees, Apis cerana o ang ating local laywan, at stingless bee o lukot. Lahat sila nakukunan niya ng honey at iba pang mga produkto.
Ginagawa namin sa harvesting is farm to table. Kumbaga after namin siya i-harvest, ilalagay namin siya sa direct sa bottle. Kasi hindi na siya pinapasteurize dahil kapag pinasteurize mo siya, mawawalan siya ng nutrients or sustansya. Magkakaiba sila ng lasa, magkakaiba sila ng kulay, at minsan magkakaiba sila ng texture. Ang pinakamasustansyang honey ay nanggagaling sa stingless bee honey dahil ang kanyang glycemic index ay mababa lang kumpara sa ibang honey. Kumbaga, mas pwede siya sa mga diabetic person.
Hindi raw madali ang buhay bilang beekeeper, lalo na kung ang mga inaalagaan niya ay hindi stingless.
Ang pagiging beekeeper ay hindi madaling profesyon dahil nakaakba din dito ang buhay mo, lalo na kung aalagaan mo ay yung may mga tibo or yung may mga sting na bee. Kasi merong mga tao na allergic sa sting na pwede mong ikamatay. Ako, naging immune ako sa sting ng bee after 1 year kong pag-aalaga.
Kaya ang number one daw na dapat gawin ng interesadong maging beekeeper ay pag-aralan itong mabuti.
Ang European honeybee, isa siya sa pinakamahirap alagaan kasi kailangan mo siyang i-check weekly kung ano ba yung kondisyon ng mga bubuyog. Kasi hindi sila taga rito sa Pilipinas, imported sila, kailangan ng suporta na kailangan na ibinibigay sa kanila. Ang pagpapakain sa European honeybee, ginagawa siya tuwing mag-re-rainy season. Kasi tag-ulan na, hindi sila masyado lumalabas. So kagaya sa ibang bansa, sa Canada at saka sa New Zealand, tuwing rainy season, ikinukulong yung mga bees na may sapat na pagkain sa loob ng hive nila para sa 6 na buwan.
Pagdating sa espasyo, hindi raw kailangan ng malaking lupa.
Yung may backyard ka lang ay sapat na. Pero ang pinakamahalaga doon is meron kang mga flowering fruits or kaya fruit-bearing trees na magbibigay sa kanila ng source of food.
Nabago man ang plano ni John Patrick dahil sa pandemya, ipinagpapasalamat pa rin daw niya kung saan siya dinala ng tadhana.
Ang pandemic, naging blessing in disguise siya sa akin kasi noon lumakas yung honey. Hinanap siya ng maraming tao, hinanap yung tunay na nagbebenta ng honey, at doon nakilala si The Millenial Beekeeper.